Ang ganda ng idol niyo, oh! Ah, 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 ah. Sige! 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 Punas ka! Para malinis yung laman loob mo! Sige na! Kung magkakamali, baka magpunas ka ng bala! Sa wakas, nakarating din. Sige na! Asa pare, tuloy! Tuloy sa biyahe! Tuloy sa biyahe! Doon! Para kahit papano, makita naman yung mga idol mo na may falls dito! Ah! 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 Ayan, oh! Ayan! Ah! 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 Sige! Diyan ka muna, ha? Para makita ka ng mga idol mo. Ang ganda ng idol niyo, oh! Ah, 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 ah. Sige! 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 Punas ka! Para malinis yung laman loob mo! Sige na! Kung magkakamali, baka magpunas ka ng bala! Matatawa ako dito! Dahil papalapit na kami sa Isla Gorgor. Kawawa ka lang. <laughs> Sige! Malinis na! Malinis na ba yung laman loob mo? Sige na! Sige, patuloy na tayo! Sige na! Na!
Ito naman ni Brad.
Isla Gorgor.
Ha?
Isla Gorgor.
Gutom na kayo ko ba? Sobrang gutom ko na.
Makakain ka na doon. May mga pagkain doon. May mga bat yan. Huwag kayo magkumpiyansa ha. Baka mapasok tayo.
Dire, mo dire.
O, dyan. Ha, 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 ha. Ay, nakaabot na kami. Sa wakas, nakarating din.
Ay, bugas dia Brad, mga unta Brad. Gutom na kayo ko ba? Ang hipuan dai dire oh.
Bibigyan kita ng pagkain. Dahil sabi ng kasama ko, si Commander Peter, may nilakad pa. At paalala ko lang,
Grabe naman tong area niya eh. Sobrang layo.
huwag kang basta-bastang tumakas ha. Dahil nagtimbre na ako sa mga kasama ko. Napasabugin ang utak mo. Kaya huwag ka na magka... Huwag ka na mga nang kumakas. Para kahit mapahano makita mo yung kasama mong si Badan. Yung dalawa dyan, nakatutok dyan dito. Kaya huwag kang magkakamali. Bigyan mo na pagkain dyan! Oh! Ito. Nga, pakita natin sa idol niya. Ito. Ang tambal ng pasmo niya. Kasi
Grabe naman may kakao. May bugas dia.
kahapon pa itong walang kain. Kaya ito ang kakainin mo.
Hindi na may bugas dia eh.
Para mawala yung pasmo mo.
Di kaya yan.
Biyakin mo! Kung ayaw mo, wala kang makain. Buti, binigyan pa kita.
Grabe naman sa inyo. Grabe naman eh. Di ako sanay ng ganito.
Ah, di magsanay ka na dito.
Ah. Malayo-layo rin nilakad natin.
Hilaw ni.
<laughs> Kainin mo pati.
Oh, may makaon na nila oh.
Panit.
Hilaw.
Ah, alam nga naman, bibigyan kita ng hinog.
Grabe man ni.
Malunok mo pa yung linog. Yan. Lamlamin mo. <laughs> Masarap no. Masarap yan. Ilapit natin ng konti para makita ka ng gusto ng mga idol mo. At yung mga kasama mong hunter, matulad sila sa'yo. Sabi ka muna, gusto kong makig-usap sa mga idol niya. Ito, mga kasamahan ni JUNJie, hanapin niyo. Tingnan kung galing niyo. Kung makukuha pa ba nito ng buhay,
Hilaw man ni brad oh.
kaya mo yung kainin. Bilang na ang araw nito. Dahil hinihintay nito, may buyer na at makapira na ako. At yung mga kasama ko, itik-itik lang kasi ako naman yung nagpagod sa'yo eh.
Sasapi na lang kaya ako sa inyo. Na, payag na ako, sasapi ako.